Kailan lang ba tayong mga Hentil ay naging bahagi ng pangako? Ang mga Hentil ay nagiging kasangkapan ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo, isang misteryo na nahayag habang ang Ebanghelyo ay kumalat sa lahat ng tao, hindi lamang sa mga Hudyo. Ito ay natutupad sa pamamagitan ng parehong pangako ng kaligtasan na magagamit sa mga Hudyo na ginagawang mga kasamang tagapagmana at mga miyembro ng iisang katawan kay Kristo, ayon sa Efeso three verse six. Ito ay isang pangunahing pag-unlad sa pag-unawa sa mensahe ng Kristyanismo at maaaring makita sa kasaysayan sa pamamagitan ng mga kaganapan tulad ng pagbabagong loob ni Cornelio ang Centurion. Sa pamamagitan ng pananampalataya, ang pagsasama sa pangako ng kaligtasan ay nagmumula sa pananampalataya sa Ebanghelyo ni Hesukristo, na ginagawang susi ang pananampalataya sa halip na mangailangan ng pagbabalik loob sa Hudaismo. Mga kasamang tagapagmana. Inilarawan ng Bagong Tipan ang mga Hentil bilang mga kasamang tagapagmana, mga miyembro ng iisang katawan at mga magkakasamang kasangkapan ng pangako kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng pananampalataya sa magandang balita. Isang naipahayag na misteryo. Tinutukoy ni Paul ang pagsasama na ito bilang isang misteryo na hindi lubos na nauunawaan hanggang sa panahon ng mga apostol. Hindi ito isang bagong plano, kundi bahagi ng panghuli na plano ng Diyos na unti-unting naipahayag. Makabagong President. Ang biblikal na kwento ni Cornelius ang Centurion ay itinuturing na isang mahalagang sandali na nagpapakita kung paano pinalawak ng Diyos ang kaligtasan ng direkta sa isang Hentil sa pamamagitan ng pangitain at pagtuturo ng Apostol Pedro, pagtupad ng hula sa Lumang Tipan. Ang huling pagsasama na ito ay inihula sa Lumang Tipan, na naglalaman ng mga talata na nagpakita na ang plano ng Diyos ay kasama ang lahat ng mga bansa, kahit na hindi ito lubos na naipahayag hanggang sa panahon ni Jesus. Thanks.